Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama sa Gidi Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a random message, no guys? No, bubuksan natin ang parang panibagong kabanata na magkakaroon tayo ng bagong um, kababaliwan ng eksena na to. No, this is something a random message. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Tunay lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message and advice sa ng ating Angel Spirit for the sign up? For the sign of Scorpio. So let's see and watch this. So guys, let's see guys, no? We have a clarification for love situation, for hidden future, and there's a yes or no question, and there's a path of the light. So let's see guys, unahin natin ano, ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap. Angel Spirit, please give me information pa. The Five of Swords, no? Magkakaroon ka dito ng self-sabotage, guys, no? Kumbaga, unti-unti mo nang makikita na, kumbaga, nagka, kumbaga ginagamit, no, yung, it's either you or your um, power, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyari, parang uh, mapagtatanto mo, no, na ginigisa ka sa sarili mo mantika. Let's see what is additional messages. And of course, there's a part of one something celebration, guys. Some of you guys, mayroon ditong homecoming, family gathering. And there's a twin flame energy, no? Let's see what is additional messages. And there's a the Fool card for a leap of faith. No? Dahil sa pananampalataya mo, magkakaroon ka ng mga pagbabago dito, no? Kumbaga, there's something in new beginning coming in for you. Additional messages. And there's something the judgment for a wake-up call. No? There's something you pay attention. Na kailangan mong gumising sa katotohanan or kailangan mo mawindang sa katotohanan. No? Kailangan mo ma, um, na ma-realize lahat ng mga bagay-bagay. And because let's see, and there's a Queen of Pentacles, there's a good sense pagdating sa entrepreneur. Na kung gusto mo magbukas ng business, there's a possible na pwede kang magbuka, pwede kang uh, magtayo, no? Additional messages. And there's a Seven of Swords with a sneakiness. No? Just being aware, no? Sa mga taong nagsisinungaling behind your back. No? Meron taong niloloko ka, tinatraidor ka, mag-ingat ka. What is the Five of Swords? <clears throat> The Five of Swords represent what? There's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. No, ibig sabihin dito guys, na unti-unti mong uh, mapagdidesisyonan. No, lahat ng mga bagay-bagay na nasa paligid mo na may ibig sabihin na unti-unti mo siya natutuklasan, no, naliliwanagan, no, na may kailangan kang gawin. What is the Four of Wands? The Four of Wands represent with the Three of Swords, no? Maraming taong naiinggit sa'yo, maraming taong nagseselos sa'yo. What is the Fool card? Represent what? There's an Eight of Pentacles. Just focus, no, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, kumbaga magtiwala ka sa ginagawa mo. What is the Judgment? Represent the Empress card. So river guys, pinapaalalahanan ka dito na mahalin mo yung sarili mo. Alagaan mo yung sarili mo. No, kailangan mong um, baguhin na yung nakagisnan mo. What is the Queen of Pentacles? Represent the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na how to manage and control your money. No, ibig sabihin pagdating sa negosyo, kailangan tutukan mo yan. No, matuto ka na. What is the Seven of Swords? <clears throat> There's a Five of Cups. Nagkaroon dito ng disappointment and regret. And because there's a lot of losses. No, dahil din dito sa pagsisinungaling ng tao na to. Mag-ingat ka ha, maging aware ka dito guys. Dahil may taong um, niloloko ka, tinatraidor ka, pinaglalaroan ka, maraming sinungaling, maraming mga kasinungalingan. What is the Five of Swords? Because the Two of Swords. Represent with the Eight of Swords, no? Malalaman mo, magkakaroon ka ng decision dito na kailangan mo nang kumawala dyan sa sitwasyon na ginagalawan mo. Ng punong-puno na negatibo, punong-puno ng toxic. What is the Four of Wands? Because the Three of Swords. Represent with the King of Swords. Stop the pattern. Puputulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi magsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mo sa sarili mo na um, nakakasira lang to ng plano mo. No? What is the Fool card and of course the Eight of Pentacles? Represent with the Four of Swords, something rest. Makinig ka sa intuitions mo. No, makinig ka sa gut feeling mo. There's a something imagination na kailangan mong um, um, tutukan. No? Na pa, para ma-manifest mo kung ano man yung mapapasok na sa isip mo, be creativity. No? Some of you, there's something craft, skills, no? Na ginagawa, maaaring ngayon yun ang kakayanan mo. Skills. What is the Judgment and of course the Empress card? There is an Eight of Cups for moving forward, no? Kailangan mo na makamove on, kailangan mo na makalaya dyan para pinapaalalahanan ka you need to pay attention, no? If you are being um, taken, then of course nagkaroon ng separations, kailangan mo na raw mag-move on, mahalin yung sarili mo, tanggapin yung sarili mo. What is additional messages with the Queen of Pentacles across the Hierophant? Represent with the Page of Pentacles, investment. See? Marunong ka mag-invest sa sarili mo, ng time, ng effort, matuto ka sa lahat ng mga pinagdaanan mo. What is the Seven of Swords, the Five of Cups?
Represent with a death card, a transformation. No, baguhin mo na yung sarili mo. Ibig sabihin dito nalugmok ka. No, talagang binaon ka sa, sa lahat ng problema. Binaon ka sa kasinungalingan. Or pinaniwala ka sa kasinungalingan. So ngayon matuto ka na. No? So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito, guys, there is something the Four of Cups. No? Reevaluate or analyze. Pag-isipan mo mabuti, hindi lahat ng hinahain sa'yo, ina-approve mo. No, kailangan na marunong ka pag-isipan mabuti. What is additional messages? There's a, a Seven of Wands by protections. Protection na mo yung sarili mo dito. Pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? Alam mo sa sarili mo dapat yung grounds mo. There's a Five of Wands. Maraming competitors, maraming competitions, maraming taong kumakalaban sa'yo. Maging aware ka talaga. Maraming taong gusto magpabagsak sa'yo. And there's a Nine of Cups. There's something in offer. No, maraming offer dito na darating sa buhay mo. There's a magician lang with a manifestation. No, kailangan mo lang ditong uh, maniwala sa sarili mo na lahat ng mga bagay na hinahangad mo ay maaaring makuha mo. There's a desires into reality. So let's see guys, no? Bigyan natin ng bagong um, timpla at bagong panlasa ang ating mga, ng ating mga manonood with the clarification with the love life. Clarification for love life, let's see. Ano na kayang ganap ngayon sa relasyon, sa pag-ibig, at pagmamahalan? Totoo ba? Let's see. Tutuklasin na natin yan, guys. Aalamin na natin yan. Okay, there's something, guys, with uh, controlling. So, some of you, there's a power struggles lead um, to being manipulated, no? Meron ditong controlling, no? Masyadong kinokontrol ka ng person mo, no? Masyadong, ano to, um, dictator or manipulator. And this is something, guys, secret desires, no? Meron ditong unspoken needs can plunge you into the deep confusion na parang uh, malalim, no? Yung pagtitinginan, malalim yung, some of you guys na meron dito nagkakagusto sa'yo, na kumbaga mahahantong sa isang um, collaboration, no? Hahantong sa, sa mas malalim, no? Na connection. Maaaring magkakaroon kayo ng something M U, ganon. So let's see. What is additional messages tayo with the what lies beneath? Ano yung mga bagay na tinatago sa likod nito? Ay, ito ang alamin natin ha. Sa future mo, ano kayang hidden agenda dito? Let's see.
One more card. And there's a caution. No? Maraming mga paalala. Maraming mga um, pag-iingat na kailangan mong gawin. No? Kailangan mong mag-ingat, kailangan mong mag-pay attention sa lahat ng mga bagay na nasa paligid mo or nasa, um, nasa likod mo. Recording, announcement, expression, revealing. No? Mag-ingat ka dito, mukhang may taong, um, kumbaga, susubok siraan ka. No? Mag-ingat ka dahil may mga bagay na hindi mo pa lubos na unawaan. Ito yung sinasabi kanina na baka gigising ka sa sarili mo mantika. No? Mag-ingat ka from this scenario. From Path of the Light with a card deck. So let's see. Ano man itong magsisilbing liwanag sa buhay mo? Diba? Kung may tinatago sa buhay mo, kung meron about sa relasyon mo, syempre meron dapat magsisilbing liwanag sa buhay mo. Oy, katanungan, no? Magsisilbing liwanag sa lahat ng katanungan mo. Let's see. Oh my God! Pasabog! One more card, please. Okay. So, let's see. There's something in new beginning. Na magkakaroon ka daw dito ng bago simula. When one door closes, uh, I trust the other will open. I embrace life challenges, seeing them as for opportunities for growth and learning with open heart. I welcome a new beginning that wait for me. See? Kumbaga may bagong simula talaga na nahihintayin mo. No? And there's a, there's a faith in freedom, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ito na, ibibigay sa iyo ang kalayaan. No? I have calmed my mind and entrusted my doubt to God, releasing them all. I trust in His perfect confidence and surrender to this, to His will. Find, finding uh, true freedom in the peace that comes from letting go and having faith. So, see ngayon, naniniwala ka na na kailangan mong pakawalan, bitawan, kailangan mo na i-surrender lahat ng mga bagay pasakit, pasanin na iyong nararanasan. So guys, let's see now with a yes or no question. Handa ka na ba sa mga question mo? No? Sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon para mag-question sa isip nyo kung tutugma ba sa magiging kasagutan. Handa ka na ba? Okay. Let's see, guys. Mag-question na kayo, ha? Habang sinashuffle-shuffle natin, mag-question na kayo. Okay, nakapag-isip na kayo na questions? Okay, let's see. Angels answer for yes or no. Let's see. One more card, please. Okay.
Okay. Oh my God. Wow, there's a yes, yes, yes. See, there's a yes, yes, yes. So, ibig sabihin, oo daw ang sagot sa lahat ng katanungan mo at ito pa. Additional messages. Value experiences worth your time profit. So, see, valuable experience worth for your time and profit. So, see, ingatan mo, mahalin mo yung lahat ng mga pinagtatrabahuhan mo, lahat ng mga bagay na na in-earn mo, no? Lahat ng kinikita mo, ing- ingatan mo daw yan, no? At the same time, there's a connect to the new possibilities and transition smoothly. Unti-unti na raw magbabago ang lahat ng kaganapan sa buhay mo. At um, kumbaga, nagko-connect to sa mga bagong posibilidad na magaganap sa buhay mo. Pasabog. And this is something, guys, with um, feel right, good idea, align with your values. So see, tama ka ng desisyon, tama ka ng actions, tama ka lahat ng mga nararamdaman mo, kaya tama yan ang gagawin mo, pagpatuloy mo lang yan. No? So guys, let's see, no? What is additional messages with an Archangel Michael messages? And there's a favorable outcome. See, papabor sa iyo ang sitwasyon. Magiging magandang takbo ng sitwasyon mo. And there's a Roman angels are helping you. No, pagdating sa love life, pinoprotection at pinapangalagaan ka ng ating gabay. And this is something rin ng God and angel support. No, sinusuportahan ka rin dito ng ating angel spirit. So let's see what is the angel's answer represent what? Angel's answer represent peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon dito, ha? Matatapos talaga mga problema mo. Ang ganda. Makakalaya ka na sa lahat ng mga bangungot, no? Mag-ingat ka lang, no? Sa mga taong kakausapin mo, sa mga taong uh, pagbibigyan mo ng impormasyon dahil gagamitin yan against sa'yo. It's up to you. Nasa sa'yo ito lahat, bagay, lahat, lahat ng mga bagay na ito, in, nasa sa'yo lamang, no? Ikaw yung gagawa ng bagay na ikababago ng buhay mo. <clears throat> So let's see, guys, no? What is the additional message with the shadow works, no? For the last card, for shadow works represent what? Okay, limiting beliefs. No, bigyan mo ng limitadong kaisipan mo dito sa lahat ng mga bagay pinap- pinapaniwalaan mo. Mindset and self-realization. No, magkaroon ka ng bagay na um, mas maliwanag, no? At mas malinaw na nakaisipan dito. No, na baguhin mo lahat ng mga bagay na nakasanayan mo, lahat ng mga bagay na, na ginawa mo, kailangan uh, magkaroon ka ng realization kung tama ba to, kung okay pa ba to, ganon. Let's see what is the angel's number represent what.
Angels number represent. Angels number represent with a zero six zero six with a commitment. So, say sa isang bagay na to, mag-commit ka. Magpatuloy ka at um, tumutok ka. Maging loyal ka sa lahat ng ginagawa mo. Applying honesty and light daily is a fast track to creating a, a peaceful and meaningful life. It's how you find solution and comfort. Release worries by speaking truth and expressing emotion regularly. Open up for the best is yet to come. So see, magpatuloy ka sa ginagawa mo. Mag, kumbaga maging tapat ka at um, kumbaga mahalin mo lang yung ginagawa mo. And of course, huwag kang mag-alala sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa iyo. Lahat ng mga bagay na yan na nasa um, ayon sa kalooban ng Diyos. So, kailangan mo magtiwala sa sarili mo, magtiwala sa ginagawa mo dahil lahat ng mga bagay na to, babaguhin yan. At ang ikot ng kapalaran mo, gaganda na yan. So guys, this is a random message for the um, for the sign of Scorpio. Maraming salamat, Scorpio, for this wonderful reading. Don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po. Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumawa ng biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you the next video. Bye-bye! And babush!